Mga ka-sports, isang mainit na balita ang kumakalat ngayon sa Gilas Pilipinas World. Matapos ang ilang taon na pananahimik, ang dating halimaw ng Gilas na si Andray Blatche ay posible daw magbabalik, at kung yan ay nakaka-excite na, hintayin mong marinig to. May isang batang Fil-Am prospect daw na kasalukuyang bahagi ng Batang Gilas program. Isang thirteen anyos na may taas na six foot five at ang mas nakakagulat, tinagurian siyang Brownlee Junior Sino siya? Totoo ba ito at ano ang kahulugan nito sa future ng Gilas Pilipinas? Alamin natin ang buong detalye dito lang po sa iyong munting channel. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matapos ang halos limang taon mula nang huling magsuot ng Gilas jersey, muling nabuhay ang pangalan ni Andray Blatche sa basketball community. Ayon sa mga insider reports, handa raw si Blatche na bumalik hindi bilang pangunahing manlalaro kundi bilang mentor o consultant ng mga bagong henerasyon ng Gilas Big Men. Ang dating N B A veteran at FIBA Asia Cup champion ay isa sa mga pinakapangyarihang naturalized player sa kasaysayan ng Gilas. Noong kasagsagan niya, halos walang makapigil. Double-double machine, malakas sa loob at may leadership sa court. Ngayon, gusto raw niyang ipasa ang karanasan at basketball I Q sa mga mas batang